Mga kaisan, amusin ay. Nakadali din po. Ari po, yari na po rin kabaak mga kaisan. Yan. Tayo po muna kakain, tas kukuha po tayo ng ano, walisin po. Nagpapakuha po si nanay ng walisin. Ay, hindi natin tinigilan ay. Yah. Tabas na po rin lahat. Oh. Ilalim na po pati yan. Yan. Milky! Yan. Bukas po ang titirahan natin yung kabaak. Yung kabila po ng talungan. Ano po yari na rin, arin pataas. Oh. Tapos na. Oh! Milky! Utay-utay po ay. Yari man din. Sa makalwa po natin papasukan ng tubig. Tara! Linis na lahat ng pilapil. Mamaya po uli. Alauna po ang puno natin. Matira po ito. Sasalitin po natin mamaya ay. Nakakaraos din. Oh. Dinali po natin ng isang linggo. Yari, walang tigil-tigil. Po, tapos na yan. Lilipat na po ang motor dito. Tapos ay mag-iilalim na po sila Kuya Pago. Lima po sila. Pahan po natin mag-iilalim. Ari mga kainsan, oh, malawak na farm po ng ano. Dati pong palayan, ngayon po ay farm ng ano, mangustin. Tatanim ba Kuya Unti?
Patay.
Ay, lakatan.
Ha?
Lakatan ba?
Lakatay, puro lakatan ito eh.
Oo, oh, yan maganda.
Pang pa-cover dyan sa tanim.
Oo. Yung dami na rin pala ngayon bakanting tubigan doon sa Ilaya, ano?
<laughs> Pagkadami.
Doon sa may, yung sa Andres ba?
Um,
Dati naming ginagawa.
hindi yan ba sa ibabaw?
Oo, ako'y galing doon sa Ilaya ay nag ano.
Pagkadami ba?
Sumulsog, puro bakante, marami palang bakante sa tamlong ano.
Yun ay...
Hanggang pa Ilaya yun.
Ay, ang ganda sa Lukbanin na.
Ah, binakante ng mga lukmanin.
Baka
Ah, pagkalawak, baka ilang ektarya yun eh.
wala na yung mga matatanda ay mga
Wala nang pumalit ano.
wala na.
Kagaya na rin dating tubigan. Tatamnan na lang ko yan ng ano.
Ay, manggusta na yan lahat.
Ang gusto na lang ano.
Hmm.
Ang bilis din lumaki ah.
Siya nga.
Two years ah.
Pag may dalawang taon ay
Ah, isang, isang taon kalahati pala lang yan.
kailangan pala makuhukay mo din ng pailog ano.
Ay oo, hindi ari nga natubig.
Natining ay oh, kuya oh.
Hmm. Natubig. Yan ay hukayan pa yan.
Siya nga.
Ah, hindi mabuhay ang saging dyan. Tubig ay.
Kailangan ay hukay pa hanggang tuhod kuya.
Dadagdagan pa ang lalim.
Hmm.
Na hindi ko dinadamihan ng ipon.
Oh.
Napakalago ano, kumulot na ay. Pinayuhan ko nga ng kawayan yung papalagbag at doon ko tinatali lahat.
Hmm. Ah, ang bilis din lumaki. May.
Ah, wala pa itong dalawang taon.
Yan, dini po tayo kukuha ng ano, ng walisin. Nakakalungkot sa kabila mga kaisan, doon sa kabilang niyugan. Tayo po ay galing doon at sumulsog. Ah, ah. Pagkakadaming bakanting palayan. Mga lukbanin po ang may-ari. Tinatamnan na lang po ng ano, ng saging. Walisin po kay nanay. Hmm. Comment nga kayo mga kainsan kung nakaka-relate kayo. Ari ay <laughs> dapat ay tuwing ano, Sabado at Linggo ay makatatlo kayo. E binibenta po namin dati sampung piso ang isa. Pambaon po.
Hmm. Dapat po ay kampit na maliit. Kaya po namin ma ang ano, tatlo nito, tatlo apat pag Sabado at Linggo. Pambaon po. Kasi binibinta namin sa mga teacher dati.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan.
Aray, aray. Ah, ano yun? Aray. Ah, alupihan, laki oh. Hmm. Aray ko. Ah, sakit mga kainsan, nadali pa. Hmm. Nadali na malaking alupihan mga kainsan. Ah, pagkasakit. Ah, ah, yan ang antak eh, eh.
Aba. Ah, ayan, sakit eh. Nadali pa mga kainsan. Pagkakaulaga ay eh. Nagkakayos tayo ng walis ay. Ah, ayan o, sakit eh, eh. May pang umuwi. Walang jong iyan. Mm-mm. Eh, eh. Yan, sakit ng sa kilikili. Kulani agad ay. Ayan o, sakit eh eh. Nakadali naman tayo ng dalawa mga kainsan eh. Ah, pagkakasakit. Aray ko. Ayan, sakit aba. Mada madami din naman yung ating nakadali mga kainsan. Kaya lang ay. Ah, eh. Antak ang kilikili ay. Ingaw ay. Makakauwi tayo. Makabili ng antibiotic. Mm, ay, mga kainsan. Baka po rin may dalawa, tatlo. Isa. Mga dalawa po. Ta. Mga dalawa siguro. Ayan, pwede na po yung pangwalis. Pupugungan lang po. Tak ay. Talagang parang pag naglalakad po tayo may kilik na lukban. Para tayo siga. Ay, sakit. Eh eh. Ingaw. Ah, mga kainsan, pauwi na po tayo. At uh, maka inom ng gamot. Ah, sakit. Eh eh. Hindi na makatrabaho. Sakit. Uy, uh, pauwi muna. Talagang ngatal na ang braso ko. Sakit.
Ah, mga kaisa, tayo po'y sumaka. <laughs> Isang oras na nakatulog sa bayan. Ay, ang sakit po ng aking kilikili. Hindi na po ako ano, tinuro ka ng sa pang ano, ako daw po pala may anti ano pa. Yung sa tetanus pa. Ay baka daw po madubli-dubli, yung pala matagal po ang ano. Na, hindi pa pala basta-basta na-expert po. Kumbaga matagal mawala ang bisa sa katawan. Kami po eh, kanina pa nagagas cutter. Yan, kasama ko po si Utol. Kaya naman po, lagnat ako ng isang oras ay. Pero ayos naman po. Binigyan lang ako ng antibiotic sa alupihan. Sa kagat. Yan si Utol, katulong po natin. Soy. Yan si Utol is po.
Mga kaisan, nadali din po. Isang tanaw po ay. Ay. Ah, ah. Bukas po uli. Hapon na naman. Ari po, oh. Ari na lang po bukas. Yan. Ari naman po, tatamnan natin ng mga ano yan, pichay at saka sili. Ari, pichay mustasa po ito. At doon po natin tatayo yung kubo. Doon kay Utol Ace. Ari po yung ating talungan. Oh. Ari po ay tubigan uli. Ari po ang tatapusin natin bukas, dalawang tatlong luang pa. Yan. Kainaman din po. Tatlong luang po yan. Kailangan maagap na maagap bukas. Wari kay yari bukas utol.
Kaya,
Ha?
yari na. Gawa
Kainaman din isang tanaw.
ng tanaw ay.
Bah, isang linggong ubra. Utol. Ah, hindi naman na tinigilan ay. five to five.
Oh, kita na oh. Sila kakain, sila pupunta hindi pa nakain. <laughs>
Siya nga yun. Ah, ah, mga kaisan.
Talaga po. Yung sinabisan.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.
Sinab